Hi! Ako si Doktora Balakubak. <laughs> At binabati ko kayo ng isang magandang magandang hapon sa bansang Pilipinas. Oh! At kung saan ka mang lugar dito sa ibang bansa, mapa-Saudi ka man, mapa-Jeddah ka man, mapa-Kuwait ka man, mapa-Dubai ka man, or Spain, U S, Italy, any kind of uh, countries, kung saan ka man, ayan, pagpalain ka ng Panginoon. So guys, ang pinakatapik ko ngayon, mag-comments kayo sa baba guys ha. Ayan, ayan mukha ni Doktora Balakubak ha. Tingnan ninyo, ayan, walang or uh, walang chemicals yan, ayan, holistic lang guys. <coughs> Walang halong chemicals. Ayan, at tumataba tayo. Ayan, oh. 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 See? So guys, ang pinakatapik ko ngayon ay sobra na guys ang sinasabi ng mga kasama ko sa akin. Kasi sabi nila, aswang daw ako guys. Totoo ba <laughs> guys? Mag-comments naman. Sa itsurang ito. <laughs> Sa itsurang ito, sinasabihang aswang daw ako. Kaya mag-comments kayo dyan. Ano na nga eh? Kinaka... <laughs> Oh, na, na-hurt. Hindi man ako ganong na-hurt. Natatawa lang ako kasi. Kasi sabi nung isa kong kasama, huwag ka te magalit. Sabi niya, alam mo yung kasama natin, sabi, huwag ka magalit, baka magalit. Ay, bakit ako magagalit kung, kung hindi naman totoo, sabi ko. Pagtatawanan ko na lang kayo. Kasi sabi nung kasama natin, sabi niya, aswang daw ako. <laughs> As <laughs> nakaka-hurt kaya. Oh, pero natatawa ako talaga kasi sabi ko, ay ganun ba? Ay, magkape muna guys. Ito yung aking almusal. Lord, thank you sa blessing. Ikaw ang magbigay ng maraming marami pang blessing sa buhay ko. Thank you, Lord. Amen. <laughs> Tapos, hmm, tapos guys, ano, yun ang sabi niya. Sabi niya, Aswang ka daw, sabi niya sa akin. Tapos sabi ko, oh, ano pa, tap kasi sila, matataas ang sugar nila. <laughs> Matete, matataas ang sugar nila, pati uric acid. Ah, oh. Okay. Pati uric acid. Ngayon, pag inatake sila ng sakit, <laughs> pag inatake sila ng, siguro tumataas yung mga sakit nila, pinagbibintangan. <laughs> Pinagbibintangan nila. Na wala naman akong kaalam-alam. Happy ako dito gagawa ng content sa aking <laughs> Facebook Reels, pati sa TikTok, pati sa YouTube. Tuwing tumataas yung mga level siguro nung, nung kanilang sakit, ako yung pinagbibintangan, tapos pinapapakita sa ano, sa albularyo. <laughs> Pinapakita daw sa albularyo. Sabi naman ng lintik na albularyo, <laughs> ah, nakikita daw yung mukha. <laughs> Aray ka, ang sakit talaga. Sabi nung ano, sabi daw nung lintik na albularyo, naglumalabas daw yung mukha. <laughs> Ay, siyempre, guni-guni lang nila. Siyempre, lumalabas yung picture ko kasi followers. <laughs> Nagpa-follow yun. Nagpa-follow yung albularyo na yun sa akin. <laughs> Aray ko, grabe talaga tawa ko. Hindi ko maubos-ubos. Isipin na. <laughs> Kaya kayo guys, mag-ingat kayo dyan ha, sa mga friends ninyo. Kasi guys, hilig, hilig ako magbigay talaga ng pagkain. Kasi yung mga binablog kong mga kakanin, minsan pansit, kung ano-ano na lang, tapos binibigay. Hindi pala nila kinakain, tinatapon nila. <laughs> Samantala, nag-e-effort ako. Binibili ko yan sa tindahan, makagastos ako ng one hundred para may mai-content lang ako. Tapos, itatapon lang nila. Ay, di kainin ko na lang, oh, di ba? Tumataba pa ako. Tapos, ipagbibintangan ka pa na aswang ako. Ano ba? Ano bang, ano ba ang ano? Saan ba dyan ang mag, ma, mag-comments naman kayo guys ha, yung itsura kong ito. Lumilipad ba talaga? <laughs> Lumilipad ba talaga? Oo. <laughs> Sumusobra na talaga ang panahon ngayon kasi kung may sakit, yung tao na walang ginagawa, <clears throat> yun pa ang parating mapagbintangan kasi guys, parating puyat ako. <laughs> Kasi nakikita niyo yung mga content ko guys na four o'clock guys, nag-e-engage pa rin. Siyempre, yun ay bag natin, nangingitim. Kaya pagkamalanak <laughs> na lumilipas. <laughs> Sa ako si Doktora Balakubak. Sana mag-comment kayo dyan sa baba kung saan man maabot ang video ito ha. Mag-comment. Talagang may pagka, may pagkaaswang. <laughs> Ako si Doktora Bal... Yan, doktora na ha. Doktora na ako. Ganyan pa yung sasabihin nila <laughs> sa akin. So, bye-bye. We love you all, guys. Mwah.